Uy, galimutan di gapon bata na may electric pan oh. Ha? Galimutan gyapon si Baby Papi? Galimutan gyapon ang bata? Matuog na mas mama po ron. Ha? Matuog mas mama po ron, anak. Papi. Papi oh. Pape. Namok man na. Pangga oh, pangga. Nagbidyo ko. Tanaw ni mama. Sa may gitanaw nimo. Say good night, anak. Papi. Say good night. Ina guys, matulog na ko guys. Ari ko matulog diri sala guys. Say good night, pangga. Uy, <laughs> matulog na gid ang bata. Unahan ako katog. Mag say good night ba ba yung bata? Sige na anak. Uy, <laughs> sige bantayan nimo pangga. Kasi imong gibantayan diha na lamok. Maglupad bitong lamok nak ay. Sige bitog lupad ang lamok nak. Oo anak, napanak una naglupad anak. Anha ka des kong higdaanan matulog nak. Ha? Ina guys, matulog na ko guys oy. Ganina ra ko giduka. Ingon si Mama Lisa. Ingon si Papi. Matulog na si Papi. Ari mi diri matulog. Say good night to your viewers, anak. Ina guys, good night. Sweet dreams. Yan po guys, matutulog na po ito si Papi guys. So, dito lang po kami matutulog. Wala, unsa na nagkamang nak oh. Kuto ni anak. Nagkamang sa akong habol anak. Oo anak. Nagkamang. Say good night pangga. Ala kagwapo anak oy. Uy, ay, ay, nagpa-cute man na. Ila, ay, kagwapo anak. Eh. <laughs> Say good night to your viewers. Sige na. Say good night. Oh, lagi labas Mama Lisa. Ayun na, kinanay lotion akong kamot nak. Uy, uy. <laughs> Nabi ni lotion akong kamot pangga. Nag-init pa ba akong tubig anak? Ayaw anak. Ayaw pangga. Asus, uy, asus. Uy, naglaba man ning Mama Lisa sige, uy. Agoy, uy. Agoy, uy. Naglaba man ning Malisa. Bisag na lotion ang kamot, uy. Agoy, uy, agoy, uy. Nabi na lotion akong kamot, anak.
Alimuot bitaw anak ah. Nung alimuot anak. Ayan po guys, matutulog na po si Papi guys. Good night and sweet dreams everyone. Yan po. Kasi imong gikuy-kuy diha anak. Sige kuy-kuy sa bata din ha. Magkamang na sa narong kuto. Magkamang na sa narong kuto diha ron. Anay kutos papi diha. Ha? Ina guys, matulog na ko guys. Oy, ari mi diri matulog ni Mama Lisa. Magisimot ang habol nak, baho bina ilang habol nak. Moy laba nak. Baho kay nak. Yan po guys. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayong gabi. So matutulog na po kami guys. Time check here is around ten P M. So ten P M na guys. So good night everyone.